Good morning po mga katangkiray. Si Boss Martin po, C E O ng Tanqueray, isang survey company. Sa last episodes natin, pinag-usapan natin ibig sabihin ng letter L, letter G, letter B sa L G B T Q I A plus. Ngayon, pag-usapan natin letter T o transgender. Ang transgender ay isang tao, mapalalaki o mapababae, na ang pagkakilanlan nila sa sarili nila, iba sa kasarian nila nung pinanganak sila. Halimbawa, may isang lalaki na para sa kanya babae siya, pero pinanganak siyang lalaki. Pero itong lalaking ito na ang pagkakilanlan niya sa sarili niya ay babae, pwede siya ma-attract sa kapwa lalaki o sa kapwa babae. Yan ang transgender. Abangan po natin ang susunod na episode. Pag-usapan po natin ng letter Q or queer sa L G B T Q I A plus.